Hangga't may nagpapaloko, ay mayroong manloloko. Miyakadakdakl a manga pipiya a taw a miyakalbolbod a kiyaakala kiran i koko. Wallahil azim. Sabap bo sa mitataralo a babaya ko doniya. Matoto po tayong makinig sa mga ulama, sa mga may mga malalalim na pag-uunawa at kaalaman sa Islam, sapagkat alam nila kung ano ang makakabuti sa atin at kung papaano natin ito makakamit. Alam din nila kung ano ang mga makakasama sa atin at ang mga dahilan kung bakit tayo nasasadlak sa kasamaan, ang mga dahilan kung bakit dumarating sa atin ang mga fitna. Sabi ni Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, "Al-alimu yara al-fitnata wa hiya muqbilah, wan nasu la yarawnaha illa wa hiya mudbirah." Ang isang alim, isang maalam sa Islam, ay alam niya, nakikita niya ang fitna na paparating. Samantalang karamihan sa mga tao ay hindi nila nalalaman ang fitna maliban na lang na kung ito ay dumatal na. Ang mga ulama natin, bago pa man dumating ang fitna, ay nakikita na nila ito sa pamamagitan ng kanilang mga kaalaman sa Quran, kanilang mga kaalaman sa sunnah ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samantalang yung karamihan sa mga tao, napagtatanto lamang nila, nakikita lamang nila ang fitna, ang kapinsalaan kapag ito ay nakapinsala na. Dumating na, huli na ang lahat. Binabalaan tayo ng mga ulama. Sinasabi sa atin ng mga maalam sa Islam ang mga kapinsalaan at ang mga kadahilanan ng kapinsalaan, kaparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit, nakakalungkot, marami sa atin ang imbis na maniwala sa mga sinasabi ng mga ulama na mayroong mga matitibay na mga proof, dalil mula sa Quran at sa sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Imbis na maniwala sila sa mga ulama, yung iba pa sa atin, nawawalan ng galang sa mga ulama. Kung ano-ano ang sinasabi sa mga ulama. Bakit niyo yan sinasabi? Siguro naiinggit kayo. Kaya niyo yan ipinagbabawal sa amin ay dahil sa naiinggit kayo. Ganito, ganito, bla, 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 kung ano-ano ang sinasabi nila sa mga ulama.
Tingnan ninyo ang resulta, mga kapatid sa Islam. Ang resulta ng katigasan ng ating mga ulo. Napagtatanto lamang natin ang mga sinasabi sa atin ng mga ulama na kung saan huli na ang lahat. Hindi na tayo nadala sa mga taong, sa silang mga taong niloloko tayo. Simpleng panloloko lang, simpleng scam lang, na naloloko tayo. Dahil sa tindi ng ating pagmamahal sa mga makamundong bagay. Dumaan ang mga samot-saring mga scam. Andyan yung coco scam. Ilang taon na ang nagdaan. Sinasabi ng mga ulama na ito ay riba. Ito ay patubo, haram na patubo. Ito ay napapalooban ng napakalaking kasalanan, pagkakasala kay Allah. Kung ano-ano ang sinasabi ng mga tao sa mga ulama. Nagpatuloy sila sa pagpapaloko sa mga manloloko. Yung iba, na ipinangutang pa niya, yung may mga kalabaw na ibinenta nila ang kanilang mga kalabaw. Yung iba ay nagbenta ng kalupaan para lang makapag-invest sa investment kuno na ito. Noong umpisa, oo, pinakagat sila. Ibinalik, mayroong tubo. Yung pangalawa, pinakagat. Nung mga sumunod na, na marami na ang kumagat, pumutok yung koko. Yung iba pa ay nakapagrido, nagkaroon ng mga rido. Napakalaking kapinsalaan ang naipinsala ng coco scam na yun. Na marami pa rin hanggang ngayon ay ramdam pa rin ang kapinsalaan ng fitna na yun. Hanggang ngayon ay hindi pa nakapagbayad sa mga nautangan nila. La ilaha illallah. Ang daming mga professional, mga nakapag-aral na nagpaloko sa scam na ito. Ang daming mga umitim na ang kanilang noo sa pagsasala. Umitim na ang kanyang noo sa pagsasala nung dumating ang fitna na ito na la ilaha illallah. Nagbenta ng ari-arian para lang makapag-invest sa investment kuno na ito. Miyakadakdakl a manga pipiya a taw a miyakalbolbod a kiyaakala kiran i koko. Wallahil azim. Sabap bo sa mitataralo a babaya ko doniya. Na apiya pn miyapasa so agama na karaw dn o taw. La ilaha illallah.
Hindi pa doon nagtapos. Sinundan pa yun ng marami pang mga scam na investment kuno, investment kuno. Latest ngayon itong RGA na pinagtatanggol ng marami sa atin. Pinagsasabihan ng mga masasama ang mga ulama dahil lang sa kanilang pagtatanggol sa RGA na ito. Ngayon, pumutok na naman. Madakl pman a miyamakakoko. Saka pa lamang nila napagtanto, again, na naman, pero huli na ang lahat. La ilaha illallah. Mga kapatid, matuto tayong makinig sa mga ulama. Para saan pa at sinabi sa atin ni Allah, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Sabi ni Allah, "Magtanong kayo sa mga maaalam kung hindi niyo alam." Kapag hinggil sa agama, hinggil sa din, hinggil sa Islam, saan tayo magtatanong? Magtatanong tayo sa mga ulama, mga maaalam sa Islam. Para saan pa at sinabi sa atin yan ni Allah kung hindi rin naman mapagkakatiwalaan ng mga ulama? Mga kapatid, matuto tayong makinig. Ang mga ulama, binigyan sila ni Allah ng kaalaman na hindi abot, hindi batid ng ating mga kaalaman. Mga kapatid, hindi po ba sa tuwing tayo ay nagpapagamot, hindi ba mas kampante tayo kung ang gumagamot sa atin ay tunay at lehitimong doktor? Halimbawa, yung asawa mo, kailangan niya maoperahan. Meron mga manggagamot, yung isa, lehitimong doktor. Samantalang yung isa, experience lang. Kanino ka magtitiwala, aber? Siyempre, kung tama yung pananaw mo, kung nasa katinuan ka pa naman, doon ka magtitiwala sa lehitimong doktor na may karanasan kaysa doon sa nagdodoktor-doktoran lang, walang maipakitang katunayan na siya'y dalubhasa sa gawain na ito. Kung ganyan tayo dapat magsiguro sa mundong ito, mas higit lalo tayo magsigurado, manigurado. Kapag ang kaligtasan na natin sa kabilang buhay ang nakasalalay dito, mga kapatid, doon tayo magtiwala sa mga lehitimong mga ulama na tunay na sinasaksihan ng marami sa mga tullabul ilm. Sinasaksihan ng mga marami sa mga mag-aaral ng Islam na sila ay mga tunay na mga ulama. Kaysa doon sa nakakita ka lang, nakarinig ka lang ng isang nagsasalita, nasarapan ka lang, sumang-ayon lang sa iyong kagustuhan, na sinabi mo na, "Ah, mayroon akong narinig na alim, mayroon akong narinig na ustad-ustad, ganito, ganito. Pwede naman yan." La hawla wala quwwata illa billah. Hindi man lamang tayo naninigurado kung tunay nga ba na legit yang naringgan mo.
La ilaha illallah. Mga kapatid sa Islam, payo po sa lahat, sa lahat ng nasadlak sa haram na ito. Hindi pa huli ang lahat sa kapatawaran ni Allah. Magbalik loob kayo kay Allah, humingi kayo ng kapatawaran kay Allah, itama ninyo ang inyong mga pagkakamali. Huwag kayong mawalan ng pag-asa sa awa at habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Paramihin ninyo ang inyong pagtatawba, pag-iistighfar kay Allah subhanahu wa ta'ala, hanggang sa inyong matamo ang kapatawaran ni Allah subhanahu wa ta'ala. At huwag na huwag na ninyong babalikan muli ang mga pagkakamaling ito, mga kapatid sa Islam. So lahat po tayo ay nagkakamali, walang perpekto. Magkakapareho tayo dyan. Lahat tayo ay nagkakasala. Dito lang tayo nagkakaiba-iba sa paghingi ng kapatawaran kay Allah. Dahil may mga tao na lagi na nagkakasala, hindi humihingi ng kapatawaran kay Allah. May mga tao naman na bawat pagkakamali at pagkakasala nila kay Allah ay agaran nila itong inihihingi ng kapatawaran kay Allah at agaran silang nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. So sa mga nasadlak sa haram na ito, sa mga nasadlak sa transaksyon na ito, mga kapatid sa Islam, humingi po kayo ng kapatawaran kay Allah, magbalik loob na po kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. At huwag nang balikan ang pagkakamaling ito. Makinig na po kayo sa mga ulama. Makinig na po kayo sa mga lehitimong mga ulama. Lehitimo, ha? Lehitimo. Totoo. Tunay na mga ulama. Makinig po tayo sa kanila, mga kapatid sa Islam. Huwag tayo maging desperado sa paghahanap buhay, mga kapatid, na kahit anong paraan ay gagawin para lang lumaki ang kita. Kaya nasasadlak tayo sa mga haram na mga transaksyon, mga riba, ano pa mang mga haram na transaksyon. Nagagawan natin ng kawalan ng katarungan ng ating kapwa nagtitinda. Inaagawan ng customer, nagsisinungaling sa customer. Yung made in Davao na sinasabing made in Japan, made in China na sinasabing made in Japan. Para lang tumaas ang level nito sa paningin ng customer, para maloko ang customer. Lahat ng mga ipinagbabawal na mga gawain na ito, nagagawa ito ng tao kadalasan dahil sa kanyang pagiging desperado.
Nais niyang umangat agad. Nais niyang yumaman agad. Nais niyang makarami. Makarami sa pera, makarami sa kita, kahit haram, kahit riba pa yan. Okay lang. Kahit makapag-iwan ng sala, okay lang. So nagagawa natin ang mga haram na ito, mga kapatid, kabilang sa mga kadahilanan dahil sa pagiging desperado. Hindi tayo marunong magtiis. Hindi tayo marunong maghintay sa biyaya ni Allah na halal. Kaya kahit haram, gagawin. Kahit makapagtinda ng haram, gagawin ng tao. Kasi hindi siya marunong magtiis, maghintay sa halal na biyaya sa kanya ni Allah. Mga kapatid, hindi tayo pababayaan ni Allah. Magtrabaho lang tayo ng patas. Magtrabaho lang tayo, maghanap buhay tayo ng patas. Hindi tayo pababayaan ni Allah. Huwag tayo maging desperado. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "La ya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal amin halalin am min haram." Rawahu al-Bukhari. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa tumpak na hadith, siguradong darating sa mga tao ang panahon. Wala nang pakialam ang tao kung mula saan niya nakukuha ang pera na kanyang kinikita. Ito ba ay mula sa halal o mula sa haram? Wala siyang pakialam. Hindi man lamang nagtatanong sa mga maaalam sa Islam, "Ustad, ito po ba ay pwede sa Islam?" Yung iba naman kasi, hindi niya ikinukumpirma kay Ustad kasi ayaw niyang marinig na ito ay haram. Hindi ko ito itatanong kay Ustad, baka sabihin niya na haram, magkaroon pa ako ng problema dito. Marami sa atin yan. Marami sa atin na hindi niya pinag-aaralan ang ahkamur riba, mga haram na mga transaksyon sa Islam, mga haram ng pamamaraan ng paghahanap buhay, pagbebenta, hindi nila pinag-aaralan. Kasi baka mayroon daw silang marinig na haram mula sa kanilang mga kinikita, mula sa kanilang mga hanap buhay. Pagdating ninyo sa kabilang buhay, hindi ninyo yan maidadahilan na sasabihin ninyo na hindi niyo alam. Sapagkat dumating sa inyo ang handang maglaan ng oras para kayo ay matuto, handang maglaan ng oras para inyong maunawaan ang inyong agama, ang inyong relihiyon. Subalit, dinadaan-daanan niyo lang na kung saan ay tinatalakay dito ang agama ni Allah. Tinatalakay dito ang agama, ang Islam.
Ang sabi ni Allah ay kumain kayo mula sa mga biyaya ni Allah na mga halal, hindi mga haram. Hindi kung ano ang gusto natin, hindi kung ano yung matripan natin, kung ano yung mas madali ay gagawin natin. Hindi, mga kapatid, halal ang sinabi sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si Shaitan, tinatakot niya tayo sa pamamagitan ng kahirapan. Samantalang si Allah ay nangangako na kapag matakot kayo kay Allah, ay pagbubuksan sa inyo ni Allah ang kanyang mga biyaya. Pangako yan ni Allah. Si Shaitan, tinatakot niya tayo, ha? Magtinda ka ng ganyan kahit haram, magugutom ka. Kahit haram, huwag kang makinig kay Ustad. Magugutom ka, anong ipapakain mo sa asawa mo? Anong ipapakain mo sa mga anak mo? Ganyan tayo tinatakot ni Shaitan. Sige lang kahit riba, magugutom ka, mamamatay ka pag hindi mo yan ginawa. Ganyan tayo tinatakot ni Shaitan. Samantalang si Allah ay sinasabi niya, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." At sino man ang katakutan niya si Allah, ay pagkakalooban siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mga solusyon sa lahat ng kanyang mga problema. At kabilang sa problema na iniinda natin ay ang kahirapan, bibigyan niya tayo dito ni Allah ng solusyon. Ang mahirap lang sa atin, kulang tayo sa tiwala kay Allah. Mas nananaig yung takot natin sa ipinapantakot sa atin ni Shaitan, na baka tayo ay magutom, baka tayo ay maghirap. Mas nananaig yun kaysa sa paniniwala at pagtitiwala natin sa pangako sa atin ni Allah na kapag matakot tayo kay Allah, ay pagbubuksan niya para sa atin ang mga solusyon sa ating mga problema. Hinding-hindi mauubusan ng biyaya si Allah. Huwag nating questionin ang kayamanan, kadakilaan, kapangyarihan ni Allah. Bakit hindi niya tayo binibiyayaan? Bakit hanggang ngayon ay ganito pa rin, ganito? Questionin nga natin ang ating mga sarili. Nagampanan ba talaga natin ang mga kondisyon ng kanyang tulong sa atin? O baka naman, mas natatakot tayo sa ipinapantakot sa atin ni Shaitan, na baka tayo ay magutom, baka tayo ay maghirap sa buhay na ito. Matuto tayo makontento sa halal, mga kapatid. Payo sa aking sarili at sa lahat, makontento tayo sa halal. Wallahi, yung halal, yun ang may baraka na pamumuhay kaysa sa doon sa milyon-milyon.
Subalit, galing naman sa haram, panigurado, makikita mo ang resulta ng haram na pamumuhay na yan. Wallahil azim. Gabayan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gabayan tayo ni Allah. Patatagin tayo ni Allah. Ipakita niya sa atin ang katotohanan. Ipakita niya sa atin ang kamalian. At gabayan niya tayo na masunod natin ang katotohanan. At gabayan niya tayo na ating maiwasan ang kabuktutan, ang kamalian.